Magkakarousel kami ng love-love ko. For the first time.
Sasakay naman kaya siya.
Dali. Kasi, treat niya yan. Kasi ang galing-galing niya sa ano.
Oo nga.
Oh, yun.
Sa shoot, you wanna ride that na?
Chuy, chuy, chuy.
Oh, tiga mo.
Mm, mm.
Oh.
Ride mo ako mag-video sa inyo.
Tiga mo, oh.
Oh.
Nak, you want to ride the carousel? Oh, may reward yan dahil very good siya sa shoot niya kanina.
Mm. Mm.
I love you, nak. First time niya rin mag-carousel.
Mm.
Ay, gusto gusto ni Mami. Ay,
Wait lang, nak. Uh, nagigigil na, oh.
Gusto gusto.
Ah!
Okay, pasok mo na daw.
What's that? Ah. Ni, sleepy na pala. <laughs> ano ba yan kanina?
Hindi kasi nag-nap.
Excited siya eh. Oo, sa biyahe, hindi yan nag-nap. Grabe. Ikot-ikot kami dun sa car, no?
Oh.
Ikot-ikot ka dun sa car? Hmm?
Mga ano, magnanay na gala.
Tingnan mo yung tawa niya.
Mga, mga, mga ano.
si Lomi daw, tinuturo niya si Lomi. Si Lomi yung gala. Ah, yeah.
Ah, ni Tita Lomi.
Alam mo na kanino ako nagmana.
Yes.
Tapos yung Marikina doon, yun yung pag nagsisale doon, bumamimili kami ng shoes.
Oh. No doubt, no question. Yes?
Papunta, ginulo tayong lahat.
Sobrang grabe yung ano niya kanina, hindi namin alam gagawin sa kanya.
Ngayon pa, brr, brr. Happy yan?
Nakikinig.
Ngayon ka happy?
Kung kailan pauwi na, tapos na ang lahat, aba, na-stress din daw siya na may gagawin siya kanina.
Nakikinig. Oo, kayo. Kayo naman, dada, eh. Na-stress din siya.
Ano, ikaw lang?
Ako din, na-stress. Sabihin mo nga po.
Kasi happy na siya, natapos na yung gagawin niya today.
Grab. Tapos na yung kanyang ano, for today's video.
For today's video.
Grabe.
Mm, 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 mm.
Kanina, para kaming maano-ano nung papunta.
Mabuang-buang.
Buang-buang na kami lahat. Talagang tumigil kami, hindi na ako naka-video kanina.
oh, ayan.
O, yan na oh.
Oh.
Happy ka na?
Ngayon, mag, ngayon ka magpa-perform.
Oo.
Ay,
Bakit ngayon ka nag-show-show dyan?
Ne, ah, hawakan mo nga, ne.
Brr, paano sa simba?
Kaya tinuhulog mo.
Mara na.
Brr.
Paano simba daw? Paano simba?
Ah! Oh, sus! Sus naman talaga.
Ah, ewan ko sa'yo.
Hirap mo, ha?
Tapos na nak yung palabas. Tapos na. Ikaw talaga nako.
oh.
Oh! Happy naman lahat. Ne, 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 ne.
Ah, nya, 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 nya.
Buti nga sa inyo. Sabi.
Ba?
Wala na.
Ano ba yung pwesto niyan, Lomi?
Diyos ko, ano ba yan?
Nakataas pa yung paa.
Mm, komportable siya, mami, ganyan. Eh, hayaan mo na lang siya, mami.
Gigil naman ako sa legs niyan.
Mm. Parang legs ni mami, Lomi, oh.
Mm, mm.
Ang lalaki.
Wala na? Hingi pa daw, hingi pa.
Dapat legs ni mami.
Kain ng kain, ng kain ng lablab.
Pangit din yung legs ni Lomi, man.
Uy, itsura niya.
No. Gising na gising pa ikaw. Oh, uro doy. Oh, uro doy. Uro doy.